Okra. Harvest tayo. Yan. Ah, malaki na mangga. Bayabas. Uh, rubber tree. O yan. Sitaw.
I'm rolling with my camera, capturing the vibe, content flowing daily.
Ang update. Ang palaya, oh, wala na ano.
Watch my channel thrive, editing in the night till the dawn's first light.
Hindi naman namunga na. Ah, ano tawag nito? Bansot. Oh, wala na rin to.
Team's alive, yeah, we're ready to ignite.
Patola, wala na rin.
Views up and we rise, bringing you the truth.
Hindi na napeste.
Hit that like and subscribe, ride the wave with me.
Maliit pa lang. Inaano na ng uod.
Creating content magic, it's more than just a spree.
Yan. Inuud.
Living for the passion, every video a dream.
O ayan, daming sitaw. Tanim ko yan.
Together we're a family, flowing like a stream.
Doon, wala na rin, oh. Manguha tayo ng sitaw. Yan. Ayan po. Yan, ah, tanim ko po yan. Ayan. O, ako po ang nagtanim yan. Ayan. Tapos okra, andun. Manguha tayo. Mm. Okra. Ayan. Harvest tayo.
From vlog to the challenges and pranks on the side. Learning every lesson with my fans as my guide.
O, pagkain ng baboy para tipid.
Engaging in the comments like blood of my flow.
O, ayan. O, ayan po yung harvest natin sa bukid.
Together we create, there's no limit to our show.
O. Sitaw, napakarami.
Streaming every moment, it's our time to glow.
Ayan. O, saluyot, okra.
Hit that like and subscribe, ride the wave with me.
O. Ayos.
Creating content magic, it's more than just a spree.
Ayan. Sabi nga sa kasabihan, pag may itinanim,
Living for the passion, every video a dream. Together we're a family, flowing like a stream.
may lupa. O yan.
So let's chase those vibes, let the good times roll.
Linisan na natin.
YouTube's just the start, watch us take control.
Okra with saluyot na may sardinas. Alright. Kain tayo. Okra na may... Ngayon, niluto natin. Galing sa bukid. Organic. Saluyot okra. Saluyot okra na may karninas.
Bagoong. Sige pa. Talo si Bong Revilla. Tapos, sabi niya, unity. Dapat balik niya yung ano, magkano ba yun? Pinababalik sa kanya ng Sandiganbayan. one hundred twenty-four point five million. Shout out. Yung magagaling, hindi nanalo. Yung mga ugok, yung mga China, nanalo. Grabe talaga mga Pilipino. Wala kwenta-kwenta na. Dapat ang number one dyan, si Heidi Mendoza. Napakagaling. Luke Espiritu, napakagaling. Pero hindi binuboto. Gusto ng mga tao, yung mga umiiyak sa Senado, na ang pinagsisilbihan, di isang tao, hindi mamamayan. Sino bang bumoto sa inyo? Sino ba amo nyo? Diyos ko Lord. Kayo, binoto ng tao para sa mamamayan, hindi kung sino man na amo nyo, na paglilingkuran nyo. Hintayin nyo yung batas. May proseso. Nasa korte, hayaan nyo na kung walang kasalanan yung po nyo, di absuelto. Ganun lang kasimple. Buti nga po nyo dumaan sa due process eh. Ay mga nadamay, na tinaniman, linantahan, binaril, dumaan ba sa due process? Kunting pag-iisip naman.
Si Kalbo, panaiyak. Wala kayong kasalanan. Kayo matakot. Kahit ibala kayo sa dulo ng kanyon. Kaya lang kasimple. Pero may kasalanan kayo, eh, magtatago ka talaga. Tingnan mo si Bakla. Talo pa kayo ng babae. Talo pa kayo ni Leila de Lima. Ha? Nagpakulong ng almost seven years sa tahi-tahing, tagni-tagning ebidensya. Oh, di ba? Acquitted. Hinarap. Ganun dapat kayo. Ngayon, iyak kayo ng iyak eh. Harapin nyo yung kaso nyo. Maging pakalalaki ka, pa-, pakalalaki kayo. Hindi yung kung kani-kanino kayo maapila. Mga damo kayo, mga anak kayo ninyo. Kumakain ako pero ano, nakakainit ng dugo. Mga bobotante. Ayan, mga bobotante na naman ang nanalo. Buti lumabas si Bam Aquino at si Kiko. Sama si ano, si Irene Marcos. Hmm. Paano nanalo yung hype niya? Hindi ko maintindihan kung baliw o baliw-baliwan eh. Kapatid mo, kakalabanin mo. Anong klase ka? Paasuntuhin mo pa yung mga nasa gobyerno. Diyos ko Lord.
Harapin nyo na lang sa korte. Yung pinakamabisa dyan. Hindi yung pa ano-ano ka pa dyan eh. Pa-imbestiga, imbestiga ka. Eh, ganun din naman yun. Gagamitin mo pa yung Senado. Yung mga bumoto sa'yo, mga ulol. Oo, mga ulol. Bumoto kay Irene Marcos. Mga ulol. Ayan dapat sinasama sa ano. Doon sa West Philippine Sea. No, tapos pasakay mo sa barko, tapos ibangga yung barko doon sa China. Ang bilis ng karma. Mura-murahin ng Panginoong Hesukristo. No. Ngayon, asan ka ngayon? Mga supporter mo, pi-prayer rally. Kanino kayo na nagpi-pray, nananalangin? Kay Taning? Di ba mawala kayong utak? Sabihin na natin, si Duterte hindi niniwala kay Kristo ni Diyos o anumang relihiyon. Hindi porket hindi ka naniniwala, laitin mo na yan. Kung hindi mo alam at naiintindihan ang pagka-Diyos ni Kristo dahil hindi ka naman nagbabasa ng Biblia o kahit Quran, nagbabasa ka ba ng Quran? Huwag mo lalaitin. Isipin mo, sino ang husga sa inyo? Sino ang husga sa sangkatauhan? Kung hindi ang Panginoong Hesukristo, siya ang babalik upang husgahan ang ating mga kasalanan, maging buhay o patay. O sabihin mo, lalaitin mo, sasabihin yung tao lang yan, sira ulo yan, bakit nagpapako sa krus? Pakidlatan. Di mo ba naintindihan? Nang dahil sa dugo ni Kristo na umagos, ay natubos ang ating mga kasalanan. Sino ba nagtubos ang kasalanan mo? Si Taning? Sarap mo dagukan eh. O ngayon, lait-lait mo si Jesucristo, asan ka ngayon? Hindi lang yan.
Hintayin mo ang ganti ng Diyos sa'yo. O si bakla, asa na? Tatago. Talo pa kayo ng babae, matanda na, humarap sa, hinarap yung kaso, nagpakulong sa kasalanan gawa-gawa ninyo. Dapat may batas na ganyan eh. Pinakulong nyo at absuelto, dapat kayo ang pumalit kung sino man yung nagkaso. Dapat yun ang ikulong. Dapat magkaroon ng ganyang batas. Para hindi gumawa na ng mga gawa-gawang kaso. Tatakutin ng mga testigo. Wala na, bulok na tong bansa na to. Kasi bulok ng mga nanungkulan. Habang may mga botante, bubotante. Actually, mga siguro eighty percent ng botante sa Pilipinas, bobotante, mga bobo. Totoo lang. Wala namang, di na uso ngayon yung ano eh. Pagkakandidato ka, di na uso yung pinag-aralan mo, track record mo. O, isipin mo, yung tumakbo, degree holder, uh, cum laude, daming course na natapos, nagmasteral sa U P, sa ibang bansa. Isipin mo yan. Ang kalaban, hindi pa naka-high school graduate. Yung isa, hindi nagnakaw. Yung isa, nagnakaw. Diyos ko. Wala, walang kwenta na tong Pilipinas. Party list. Party list ng mga katarantaduhan. Agimat party list. Pinuno party list. Batang Quiapo party list. Probinsyano party list. Buha ka ng ina. Matino pa ba yung bansa na to? <laughs> Wala na lang magkaroon ng high blood party list, diabetic party list. Puta na.
Kaka-high blood. Kaya magulay tayo. Organic. Sariling tanim. Self-sufficient. Tanim kayo ng gulay. Hindi yung puro asa sa gobyerno. Walang makain. Sisihin ng gobyerno. Diba? Ako, Leni. Leni yung binoto ko. Hindi si B B M. Pero si B B M at Duterte, dito na lang kay B B M. At least kahit tinatawag ng bangag niwi, eh, hindi palamura at hindi pumapatol sa mga paninira. Dahil kung sira ulo yan si B B M sa binigyan nyo ng pulburon video na yan, kung ako ang presidente, lahat kayo ubos. Kasi ganoon din naman eh. Siraan nyo yung tao. Sasabihin nyo, hindi kayo namumulitika. Baliktad. Ang Vice President, may ebidensya. Nandiyan na lahat, nakalatag. Sasabihin nyo, pamumulitika. Pero bang gano'n? Kung yan kayo, katulad nyo, umaas, nag-aakusa kayo, inaakusahan nyo yung ibang politiko na paninira, kasi siya nagnakaw ng ganito, ganito, ganyan. May mga sakyan na ganito, ganyan. Ilabas nyo yung resibo. Ilatag nyo yung ebidensya. Kasi kung walang ebidensya, yun ang tinatawag na paninira. Pero hindi katulad kay Sara, hindi paninira. Dahil may resibo eh. May ebidensya. Kung walang ebidensya yan, okay, sino bang tao na magagalit ng basta-basta? Kung walang ebidensya, magmumukha kayong tanga. Ay, nako. Balik tayo kay Bong Revilla. <laughs> Senador, okay, tayo balik na yung one hundred twenty-four point five million ba yan? Oh. Diba?
Ombudsman prosecutors are now running after senatorial candidate Bong Revilla to return to the National Treasury one hundred twenty-four point five million pesos plundered through the pork.
Inano ka ng ombudsman. Okay. Paano nangyari? Na-absuelto. Pero sinabi mo, na, mo rin naman na nagnakaw ka. Paano nangyari kang na-absuelto? Kung pinababalik mo yung one hundred twenty-four point five, ibig sabihin, eh, pag nanakaw talaga na nangyari. Ewan. Pilipinas, bulok. Okay, babus.